Aprobado sa thirty-first Regular Session ng Sangguniang Panlalawigan ang kahilingan ng Punong Lalawigan Aurelio Umali na mabigyan ito ng kapangyarihan upang lumagda sa isang kasunduan kasama ang Department of Social Welfare and Development sa pamamagitan ng D S W D Field Office three kaugnay sa implementasyon ng crisis intervention sa pamamagitan ng Assistance to Individuals and Families in Crisis Situation Program. Kaugnay din ng nasabing kasunduan na masiguro ang epektibo at maayos na serbisyo sa mga kwalipikadong benepisyaryo ng A I C S alinsunod sa Executive Order Number two two one Series of two thousand three at Executive Order Number one three seven Series of twenty twenty-one. Ayon kay Provincial Social Welfare and Development Assistant Officer Marijune Munsayac, ang pondong nagkakahalaga ng ten million pesos ay mula sa A I C S program ni G P Party List Representative G P Padiernos.
Ito po ay ito-transfer po ng D S W D Regional Office three sa ating pong pamahalaang panlalawigan sa pamamagitan po ng ating Provincial Treasurer na nagkakahalaga po ng ten million pesos na ipinagkaloob po sa atin ng ating, ah, dating Vice Governor. Ngayon po ay ang ating Representative Party List, si, ang ating Congressman G P Padiernos sa kanyang A I C S program.
Ang pondo ay nakalaan para sa financial, medical, transportation at educational assistance para sa mga mahihirap nating kababayang Novo Ecijano bilang pangsalo sa kanila sa panahon ng matinding pangangailangan.
Ito po ay may mga kaukulang, ah, requirements na dapat po nilang, ah, i-submit po sa aming pong tanggapan ng P S W D O, na kung saan din po ang aming po mga social workers ang siyang nag-evaluate, nag-assess po sa eligibility ng aming pong mga constituents.
Maliban sa pondong ito ay tuloy-tuloy din ani Marijune ng A I C S program mula sa iba't ibang senador tulad ni Senator Bong Go na nakafocus naman sa pagbibigay ng food assistance. Kasama sina Edgelmar Bumanlag at Rigor Ponce, Jovelyn Astrero para sa Balitang Unang Sigaw.